Magandang araw sa lahat. Narito naman tayo sa ating isa namang episode o gagawa na tayo ng content na medyo may katawa na naman sa ating munting channel at ang may pamagat na Ang Sabungerong Tinayaan ang Multo. Sa isang baryo sa lalawigan ng Quezon, kilala si Mang Piping bilang ang sabungirong hindi natatalo. O at least yung paniniwala niya kahit palaging talo, ang hirit niya ay talo lang sa laban pero panalo sa tikas. Isang araw, may bagong bukas na sabungan sa kabilang bayan pero may babala na huwag tumaya kapag sumapit ang alas 12 ng hating gabi. Siyempre, si Mang Piping matigas ang ulo. Multo? Eh, di ako ng multo ng sabungan. <laughs> Haha, sabay tawa ng makalimbang ng pustiso. Gabi ng derby, alas 11:30, medyo nalalasing na si Mang Piping. Biglang tinawag ang huling laban at jackpot pa ang premyo. Yan na. Yan ako babawi, sigaw niya. Tumaya siya sa manok na kulay itim, ang pangalan si Itim na Gabi. Alas 12 ng hating gabi, nagsimula na ang laban. Pero sa gitna ng laban, nag-run out. Wala nang ilaw, pati announcer na wala. Tapos biglang may lumitaw na lalaking maputla, nakabarong Tagalog, may sombrero at may hawak na litid ng manok. "Tumaya ka ba sa manok ko?" Tanong ng lalaki, malamig ang boses. "Opo," nanginginig si Mang Piping. "Salamat, matagal na akong walang panalo. Mula 1925." Natulala si Mang Piping. Ha? 1925? Ilang derbis na yon? Biglang bumalik ang ilaw, nanalong manok ni Mang Piping. Lahat na tao nagtaka. Sino yung tumayong handler na maputla? Wala naman sa listahan. Paglingon ni Mang Piping, wala nang lalaking nakatira. Ang natira lang ang isang lumang litograpiyang papel na derby ng 1925 at doon nga ang mukha ng lalaking multo. Simula noon, hindi na tumaya si Mang Piping tuwing alas 12, pero paminsan-minsan, naririnig pa rin niya ang sabungan na, "Hoy multo, kung magpustahan mo uli ako, pwede bang mas maaga? Alas 7 ng gabi, hindi na, hindi na gabi. Gabi-gabi." Lumipas ang ilang linggo at bumalik na ang normal na buhay sa sabungan ni Mang Piping. O akala niya lang ang isang hapon habang nagkakape sa tindahan ni Aling Bibang ay may lumapit na matandang lalaki na may kakaibang aura. Maputi ang buhok, naka-Amerikana at may suot na salamin na parang ginamit pa noong panahon ng Kastila. "Eh, ikaw ba si Piping na nanalo sa derby noong isang gabi ng kalendaryo ng mga espiritu?" Tanong ng matanda. Ha? Kalendaryo ng ano? Eh, oo, yung sa multo? Oo, ako yun. Sagot ni Mang Piping, medyo proud pa.
Abay, ako si Don Galo. Ako ang dating nilang champion hunter noon sa sabungan. Pero matagal na akong nagpapahinga, sabay tingin sa langit at sinundan ng kulog. Nagulat si Mang Piping. Ano naman? Ano naman to? Multo na naman? Bakit parang ang sabungan naging terminal ng kaluluwa? Si Don Galo ay multo rin pala at may hiling. Isang huling laban pero kailangan ko ng buhay na tagapustahan. Isa kang mapalad na napili. Napakamot si Mang Piping. Bay, kung pustahan lang sana ay tayo dyan eh, pero wag lang akong magiging manok ha. Kinabukasan, muling bumalik si Mang Piping sa sabungan dala ang panabong pero ang kabayo ay stay manok niya ay may kakaibang itsura. Pulang mata, kulay abong balahibo at ang tahol ay parang barko ng pirata. Tika, bakit parang may buntot ang manok mo? Tanong ng isang sabungero. Huwag mong intindihin, basta kay Don Galo ito, imported galing ibang dimensyon. Nagumpisa ang laban, biglang lumiwanag ang sabungan parang may spotlight. Lumitaw ang multong komentator mula sa ulap. Mula sa kabilang buhay, narito ang pagbabalik ng kampiyon, Don Galo, at ang kanyang manok na si Tiktik. Napamulagat si Mang Piping. Tiktik? Hindi ba't aswang yun? Pero huli na, nagsimula na ang laban. Sa isang iglap, tumalon si Tiktik at nagpakawala ng sabong estilo ng Karate Kid na knock out ang kalaban. Panalo uli si Mang Piping pero sa halip na premium pera, binigyan siya ni Don Galo ng isang lumang sabong medalya at isang papel na may sulat na hanggang sa susunod na laban sa full moon ng Undas. Matapos ang kaibang laban kasama ni si Don Galo at ang malaaswang na manok na si Tiktik, si Mang Piping ay naging usap-usapan sa buong lalawigan. May mga nagtatanong kung anong klaseng anting-anting meron siya. Ang iba naman kinalibutan pero si Mang Piping mas lalong lumaki ang ulo. Hindi ako sabongero. Ako ang piniling tagapustahan ng mga nilalang sa kabilang buhay. Sigaw niya habang pinapahid ang Vicks sa noo. Pero isang gabi habang natutulog siya sa ilalim ng kulambo at butas-butas na biglang may kumakaluskos labas ng kanyang barong-barong. Boses ng matanda. Piping! Piping! Kailangan natin ng tulong! Paglabas niya, may lalaking nakasuot na puting kamisita, walang paa at may hawak na manok na kulay abo, tila luma-luma pero buhay. Ako, si Mang Isko, dating sabungero, patay na ako. Pero ang manok ko, hindi pa rin natatalo at hindi rin namamatay. Nagulat si Mang Piping. Paano yun?
Tinabunan ng abo ng bulkan ang sabungan namin noong 1984. Pero yung manok ko nakaligtas at buhay pa rin hanggang ngayon. Hindi siya kumakain, hindi umiihi, pero tuwing may sabong, naglalakad sa papuntang arena. At parang sinumpang patotoo, ang manok ay biglang lumakad ng kusa papunta sa sabungan. Nang sumapit ang sunod na derby, pinilit ni Mang Isko na sumali si Manok ng Abo sa laban. Walang may gustong tumaya maliban kay Mang Piping. Abay, kung multong tumaya, edi multo na rin pustahan ko. Pagsimula ng laban, ang manok ng abo ay tumayo sa gitna ng sabungan. Walang galaw, ang kalaban ay isang imported sweater. Malaking agresibo at mahal ang training. Ngunit sa unang pitik ng repere, boom! Tumalon si Manok ng Abo at isang sablay ng palo, bumagsak ang imported. Nagtilian mga tao, ngunit laking gulat ng lahat nang matapos ang laban, si Manok na Abo ay biglang nag-iba ng anyo, naging abo at naglaho sa ere. Naiwan lang ang taga-kuko, may nakasulat na, "Salamat Piping, malaya na ako." Isang gabi, sa derby ng baryo sa Maligaya, napansin ng mga tao ng isang bagong mukha sa sabungan, matangkad, maputla, at tila hindi lumalakad kundi dumusdos sa sahig. Suot niya ang isang mahabang itim na balabal na may itim na salamin kahit gabi, may dalang manok na kulay itim na parang ginagamit sa itim na pentel pen. Ang bawat balahibo ay, "Bay, sinong baguhan to?" Tanong ng mga regular na sabungan. Ayon daw sa tagapustang aswang, bulong ng matandang taga-tribuna, bawat laban ng manok niya, walang nabubuhay sa kalaban, literal. Siyempre, si Mang Piping, kulang sa takot pero sobra sa kape, agad lumapit. "Sir, magandang manok niyo ah. Anong lahi yan?" Sumagot ang lalaki ng paos na boses na, "Hindi ito lahi. Ito ay anak ng dilim." Napatras si Mang Piping, "Abay, hindi ko alam kung manok ba yan o pet ni Voldemort." Sinimula ng laban, kalaban ng aswang, isang tanyag na manok ng champion breeder, isang white kelso na hindi pa natatalo. Pero bago magsimula, napansin ng lahat na walang anino ang taga-pustang aswang. Tumahimik ang sabungan nang i-release ng mga manok. Parang tumigil ang oras. Ang manok ng dilim ay biglang nag-iba ang anyo, lumaki, umitim, palalo at nagkaroon ng malapakpak na sa balikat. Isang pitik, tumilapo ng kalaban. Hindi nasugatan pero nawala ng balahibo lahat. "Ano to? Manok o vacuum cleaner?" Sigaw ni Mang Piping. Nanalo muli ang tagapustang aswang pero bago siya lumabas sa sabungan, nilapitan siya ni Mang Piping. Nilapitan niya si Mang Piping. "Piping, susunod, ikaw ang pupustahan ko." "Ha? Ako? Ako ang ipupusta mo? Anong tingin mo sa akin, panabong?" Takbo agad si Mang Piping pauwi, bitbit ang tsinelas.
Isang araw, may inorganisang sabong festival sa isang baryo sa gilid ng kagubatan, ang Sitio Maligamgam. Sikat daw ang lugar na yon dahil sa mga exotic na manok na malalaki, mabibilis at parang may GPS sa sabungan. Siyempre, si Mang Piping, kahit medyo traumatized na sumama pa rin, bitbit niya ang kanyang panabong na si Toy Toy Kalamnan. Manok na puro gym at BCO lang ang kinakain. Pagdating nila <laughs> sa lugar, may napansin agad si Mang Piping. Isang matangkad na handler na nakayuko, sobrang haba ng mukha at nakasombrerong malaking suot. Barong Tagalog pero walang pantalon, sapatos lang. Abay! Anong klaseng handler yon? May barong pero parang hindi marunong umupo. Bumungad si Ka Berto, lokal na sabungero. Siya si Ka Tikyo, bagong handler. Sabi nila, galing sa kabundukan, sobrang galing niya ng mag-train ng manok, pero may kondisyon, dapat pa walang tingin sa mga paa niya. Abay, bakit pangit? Pangit ba? Amoy putok? Hindi, kasi paa ng kabayo yon. Napahigop si Mang Piping ng kapeng puro. Tikbalang? Abay, bakit ba sabungan pa nagtrabaho? Di kalaunan, sumalang sa ang laban ang manok ni Katikyo. Malaki ito, kulay kayumanggi, may buntot na parang buntot ng kabayo. Nang ilalaban ng mga manok, nagulat ang lahat. Sa halip na gumalaw ang manok ni Katikyo ay tumayo sa dalawang paa, naglakad na sumayaw ng tsa-tsa. Ka, manok ba to o contestant ng Pilipinas Got Talent? Sigaw ng announcer. Pero nung nagsimulang laban, parang kidlat ang galaw ng manok ni Katikyo. Sa loob ng 3 segundo, knockout ang kalaban at nagpagsindi pa ng sigarilyo matapos. Panalo na naman si Katikyo, pero bago siya umalis, tumingin siya kay Mang Piping at ngumiti. Mang Piping! Gusto mo bang matutong mag-train ng manok? Na sumasayaw, na sumasabog? Sagot ni Mang Piping ay, "Hindi na po, baka sa halip na manok maturuan ko, ako ang maging kabayo." Mula noon, sa tuwing magbilang pagsasabungan, ay sinabi ng sabungero na diyan na si Katikyo, dala ng kanyang manok at kabayong paa. Sunod naman ay minsan habang naglalakad si Mang Piping sa bundok parang namumulot ng damo para sa mga manok, may nakita siyang kakaibang kuweba na tinatakpan ng matandang balete. May nakasulat sa itaas ng bibig ng kuweba na bawal pumasok, bawal mangupit ng manok. Ang sabi ng lokal ay yan ang kuweba ni Apong Manok. Diyan raw nakatira ang manok na may kaluluwa ng mandirigma, bawal istorbohin. Pero siyempre si Mang Piping, kilalang makulit, mahilig sa mga bawal pumasok. Sa loob ng kuweba may liwanag na kulay asul. Doon niya nakita ang isang panabong na kulay itim. May makinang na pulang palong, may parang may LED lights. Bigla itong nagsalita.
Oo, nagsalita talaga.
Kung tunay kang sabungero, ilalaban mo ako sa sunod na derby ng kamatayan.
Derby ng ano? Abay, may derby bang ganon? Pero bago pa nakatanggi, biglang nawala ang manok. Pagdating ni Mang Piping sa bahay, nandun na ang kulungan ng manok ng kuweba. Sa araw ng derby, tuwang-tuwa ang mga manonood. Ang manok ay di lang mabilis, kundi marunong umiwas, lumipad, pabalik at parang may instinct na sundalong ninja. Para nang matapos ang laban, lumapit ang referee. "Kaninong manok to?" Lumingon si Mang Piping pero ang manok nawala, naglaho. Isang papel lang ang naiwan sa bunga, nakasulat, "Salamat, isa ka ng tagapaguyod at sinaunang sabong. Hintayin mo ang sunod na laban sa kabilang mundo." At sa isa namang gabi, habang nagiinom si Mang Piping at si Kaberto sa tabi ng sabungan, biglang may dumaan na malamig na hangin. Sabay narinig nila ang isang pamilyar na boses mula sa dilim. "Piping, isa pa. Last bet." Biglang natapon ni Mang Piping ang gin. "Abay, Puloy! Puloy yun ah! Pero tika, patay na yun. 3 taon nang nakaraan." Si Puloy ay dating sabungero na kilalang mahilig sa all-in. Isang araw, natalo siya ay inatake sa puso habang tumatalon sa ere para sumigaw ng "Pusta!" Mula noon, may sasabing-sabing nakita siya sa tabi ng talunan, umiyak at sumisigaw ng double or nothing. Kinabukasan, may mismong sabungan, may bagong events na Ghost Derby, Legend versus Legend. Walang may idea kung sino ang nag-organisa pero may nakasulat sa gate na "Ang kaluluwang di matahimik, lalaban muli." At guess what? Si Puloy ang unang kaluluwang lumaban. Bitbit niya ang manok na minsan ang nasabihan ng adik dahil sa sobrang likot at bilis. Ang kalaban ay manok ni Mang Piping. Pero bago nagsimula ang laban, lumapit si Puloy kay Piping at bumulong. "Pre, kung manalo manok ko, makakabalik ako. Pusta mo na rin kaluluwa mo." Yung sagot ni Mang Piping, "Ah, sorry Puloy, ngayong gabi chicharon ka lang ang nakataya sa akin." Nang magsimula ang laban na halos hindi na makita ang mga manok, parang multo sa bilis. Pero sa dulo, panalo ang manok ni Mang Piping at si Puloy biglang ngumiti, naglaho sa hangin at narinig nilang boses na tila malayo na, "Ayos lang, at least may chicharon ka pa." Mula noon, tuwing may mapatalong sabungero, nabubulong ang mga tao, "Ingat ka, baka pusta ka rin ni Puloy." At sa sunod naman ay ang huling sabong sa panaginip ni Kapiping. Minsan napagod si Mang Piping sa kakapusta buong linggo. Pag-uwi sa niya ay humiga lang siya sa duyan at hindi na nagising. Pero hindi dahil patay siya, nasa panaginip siya. Sa panaginip ng isang malaking sabungan ng alapaap, si Mang Piping, mapuputi ang sabungerong nakalutang. Ang announcer ay ang referee na may pakpak. Lumapit ang isang anghel sa sabungero at,
Piping, welcome sa Final Derby of Dreams. Dito kung matalo ka, hindi ka na makagigising.
Napahawak si Mang Piping sa dibdib. Abay, panaginip lang to, ba't pangarap ng bangungot? Binunot niya ang kanyang manok at sa panaginip na si Puting Kidlat. Manok na may pakpak ng kalapati at may sungay ng usa. Pati siya ay nagulat. Ang kalaban niya ang hari ng bangungot, sabungirong multo na may manok na tatlong mata, nakasuot ng shades at marunong mag-mind reading. Nang magsimula ang laban, nagsalita ang announcer na sa malumulutang,
Ang panalo ang magiging ang talo. Kukulong sa panaginip habang buhay.
Nang sumabak ang manok, lahat ng mga nag-cheer pati mga multo, pero si Mang Piping sa gitna ng laban biglang sinigawan ang manok. Puting Kidlat! Ilabas mo ng teknik mong tik-tik-tik atak! Napagulong-gulong ang kalaban. Panalo si Mang Piping, bigla siyang nagising, basang-basa ng pawis, yakap ang manok niyang tulog. Tulog lang pala siya sa tabi niya, pero nakatingin niya sa salamin, may nakasulat sa likod ng damit niya ay, "Congratulations! Panaginip lang ba talaga yon?" At sa ikasyam na kabanata ng Multo ng Sabungan na si Ka Piping, eh, matapos manalo sa panaginip, si Mang Piping ay pinaginipan ulit pero this time may lumitaw na nakaibang nilalang sa kanyang kisame. Habang siya ay natutulog, isang malaking nilalang na kalahating tandang, kalahating alien. Sabi nito ay, ikaw Mang Piping ay napili bilang kinatawan ng daigdig ng unang interdimensional sabong tournament. Ha? Pati sa ibang dimensyon may sabong? Oo, ang premyo ay isang manok na marunong magsalita, magtimpla ng kape, at maghulang ng numero sa lotto. Biglang napadilat si Mang Piping. Sige, panaginip lang naman, i-game, asan ang kalaban? Sa round 1, Planet Pitikpak. Laban si Galgor, ang six-wing na sabungero mula sa planeta na puro sabungan lang ang laman. Manok ni Galgor ay may jetpack, laser spar at helmet. Manok ni Mang Piping si Puting Kidlat. Ngayon may bagong anting-anting, ang pakpak ay bayawak. Ang laban matindi. Umiikot sa ere, may sound effects na parang galing sa Marvel movie, pero sa huli nanalo si Puting Kidlat pamagitan ng secret move, Lupas Tadyak at Lulang Sabungera. Sa round 2, Asgard ng mga manok, kalaban si Turgak, ang sabungirong Diyos na may manok na may kulog sa palong. Pero si Mang Piping bago magsimula ay nagtirik muna ng kandila, dinasal ang nobena para sa manok na pinahira ng Omega Pin Reliever, pakpak ni Puting Kidlat. Resulta, knockout victory, balsik si Turgak hanggang sa Pluto.
Nasasalamin ni Mang Piping sa kalaban niya ang kanyang dark vision. Pepeng, Papingming, sabungero walang puso, puro daya ang gumagamit ng steroid para sa manok. Ngunit bago magsimula ang sabong, lumapit si Mang Piping sa kanya, dark self, at bumulong, "Hindi mo ako matatalo kasi ako lang ang tunay na nagmamahal sa manok." At sa isang iglap, nag-fusion si Mang Piping at si Papingming at naging Mang Piping Legendaryo. Si Puting Kidlat ay naging Kidlat Supremo, isang manok na lumilipad, may aura, nagsalita ng Latin. Panalo si Mang Piping at umuwi na siya sa Earth. May dala ng puking manok na marunong maghula sa lotto, magluto ng adobo at kumanta ng My Way. At dito na muna magtatapos ang ating corning kwento kay Mang Piping. At sana ay nagustuhan nyo rin. Gawa pa lang tayo ng mga sunod na episode ni Mang Piping para maganda yung ating kalalabasan ng kwento. Sa ngayon ay salamat.